So yun guys, what's up? Magandang umaga sa inyo. Parang kakagising ko lang ah. <laughs> So umuulan pala ngayon guys. So ayan, konting update lang tayo guys kasi hindi ako nakakapagawa na ng video, hindi na ako nakapag-upload. Gawa ng naputulan kami ng internet. So matagal na ako hindi nakapag-upload guys. Hindi nakakapaglaro. So yun yung aking setup. Buksan ko nga yung ilaw. Yung computer ko nakatenga na lang. So wala rin akong mic. Kaya ito lang yung gamit kong mic. Microphone lang nito. Ayan. Headset ko, tapos dito lang ako sasalita. Kaya medyo mahina ang aking boses sa mga gameplay ko, no? Tapos wala pang drill. Kaya parang boring. <laughs> So yun. Hindi na ako makapag-upload. Kaya naisipan ko siguro mag-vlog na lang kaya ako, no? <laughs> Para may kahit papaano may upload. Yung mga upload ko nga pala ngayon, mga matagal na yun. Nasa Bicol pa ako nun eh. Tagal na yun. Nasa gallery ko lang, cellphone. Nabubulok na nga lang eh. Kaya yun, in-upload ko na lang. Sayang kasi. So yun guys. Sa tingin nyo, hindi naman to yung ano namin, nangungupahan lang kami. Kaya ang liit ng kwarto. Ayan. Nangungupahan lang kami. Nagbukod na kami ng ano ko, jowa ko. Yung doon ako naglalaro sa bahay ng mama ko. Doon ako dati. Nandun yung dati kong monitor na sira. Yun, isa pa yun. Kaya hindi na ako nakapag-record ng isang ano. Hindi na ako nakapag-record ng video. Gawa ng nasira din ang isang monitor ko, no. So ito na lang yung gamit ko. Ito nga pala yung ano ko, no. Yung webcam na gamit, Logitech. Tapos yung PS4 ko nasa baba. Papakita ko na lang sa inyo guys yung pinaglalaro ko dati. Nandun sa kwarto yun eh. So, ang pangit ng kwarto ko. Kaya may magandang tao sa mga viewers, no. Pre, kaibigan, tropa. Hindi ko alam eh. Kaya wala akong intro guys eh. Hindi ko alam itatawag ko sa inyo eh. So ang daming ligpitin dito sa bahay. So bago tayo pumunta dun sa bahay ni mama, dun sa dati kong ano, kwarto, no. Ayusin ko lang tong ano, ang daming, ay nako, ang daming ano, ligpitin, hugasin.
Ay, ang hirap pala pag nagbubukod, no? So, tapusin ko lang to guys. Mabilis lang to. Kaya ano ko na lang, ano?
Gago!
Time lapse yan. Nabubulol pa ako, punyeta. So yun guys, tapos na ako maglinis dito sa bahay, no. So yun, nakadaya tayo ng ilang minutes dito <laughs> sa ginawa natin. <laughs> So ang talagang pakay natin dito guys, na pupunta ako dun sa amin, no. Tapos pipilitin natin sila mag-subscribe. Kasi ang liit pa ng subscribers natin, 24. Pero salamat sa mga nag-subscribe sa akin na yung 24 na yun. Thank you, thank you sa inyo. Salute sa inyo guys. At nakakatagal kayo sa ano ko, video ko, no? Nakakatiis kayo kahit walang kwenta. <laughs> So yun, pasensyaan nyo na kasi mahiyain talaga ako, no. At totoo lang guys, ang dami ko na rin ginawang video, no. So nakadalawang channel na rin ako, YouTube channel, tapos FB page. So nahack lang talaga yung mga ano ko guys, kaya parang nawawala na rin ako ng pag-asa mag-vlog, no.
Huwag kayo iiyak.
Parang, <laughs> batawag dito. Tinatamad na. Pero kaya natin to. Suportahan nyo lang ako guys. Salamat sa inyo guys. Sa mga nanonood dyan, thank you. Kahit walang kwenta yung content ko, no. Pero tatry ko talaga yung best ko para mapasaya ko kayo. Then, mag-aano ako ng mga content. Yun lang guys. So, ang dami ko na talagang video na ginawa. Mga kalokohang video. So ayan, papakita ko na lang sa inyo dito kung ano-ano yung mga ginawa ko na yun.
Ayun. Wala kasi akong magawa nung dati. Kaya trip-trip lang ayun, gumawa ko ng mga video. Ayun, napaghinaan na talaga ako ng loob kasi nawala nga yung mga channel ko, yung mga video ko na ginawa dun, ayun talaga yung pinahinayangan ko eh. Kahit mabalikan ko man lang eh. Hindi ko mapanood, sayang. Oh, sad. Pero okay lang yun, gagawa ulit tayo ng panibagong memorya, no? Para mabalikan natin. Hindi lang puro laro ang aking gagawin. So, vlogging din. Sheesh! <laughs> So, yun. Supportahan nyo ka, guys. Tayo dun. So, yun, guys. Punta tayo dun. So, ito yung taas. Ang tawag dito taas. Ito yung baba. Kasi yan. May hagdan kasi. <laughs> Tinawag na taas. <laughs> So, yun. Dito lang. Malapit lang kami dito. Hindi comfort. Pumunta lang ako. Pumunta lang sa bahay. Guys. Eh, ito yung bahay namin. Yung si mother. Ito yung kwarto. Sino yung natutulog dito? Uy, yung kapatid ko tulog. <laughs> So, yun. Nakakahiya pala mag-vlog sa labas, ayop. Yo, eh, yung kwarto namin, papakita ko lang sa inyo, guys. Diba? Mukhang basura. Ito yung monitor ko. Yung sinasabi ko, sira. Yan, ang pangit na, oh. Susulatan na. And then, ito yung background ko. Kasi pag wala yan, ang pangit ng background ko eh, no? Sheesh! Papakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yan. Ayan, no? Ang galing. Improvise lang yan. DIY. Yan ang ano, background ko. Nandito yung computer ko dati. Nandyan. Sa baba niyan. Tapos yung monitor, makatapat yan. Then, nandito yung aparador ko na si Marshmallow. Yan guys, no? Kapatid kong bulok. Yan guys. Diyan ako gumagawa ng stream. Di ba ang pangit ng background ko? Tapos, tinry kong gumawa ng green screen na ano, gawa sa damit. Putang pangit. Di ba ang pangit? So yun guys. Nakita nyo naman na, di ba? So ganito lang, maliit lang yung bahay namin. Then, may taas kami. Parang roof deck. Tatawag dyan. Then, yan. Ang lalim ng baha dito guys. Hanggang bewang ko ata. Hanggang dito ata yung baha. Basta hanggang dito. Hanggang dito sa hita ko. Yan. Ganong kalalim. Pag pumunta ka sa labas, bewang na. Hindi na ano ko kanina. Yan.
Bewang na. Mamaya na natin is pilitin sila magana. Kasi tulog pa to eh. Hindi ko naman alam yung password ng cellphone ko. May password. Hindi natin madadaya. <laughs> Charge ko muna yung cellphone ko. So ayan guys. Nalobat kasi yung cellphone ko eh. Umuulan guys, ano? Umuulan. Nakakatamad. Yung mga tropa ko doon sa likod, wala eh. Ayun, doon yung likod. Doon, basta doon yung likod. Tawag doon. Yung mga tropa ko doon, yung mga pasok, kaya walang tao doon. Walang nakatambay. Silok lang yan. So, wala rin tao dito sa bahay. Ano ba yan? Sino pwede magano dito? Sino pwedeng maloko dito? Guys. Ang ingay sa labas. Ang lakas ng ulan. Wala. Sino pwede maloko dito? At pwede mag-subscribe. Puntahan natin si Ilok. Naloloko natin siya. Tayo na umuulan kasi nakakatamad. Ay, si Mama.
Ano?
Mama. Hi ka sa vlog. Nasa yung cellphone mo ba? Pwede yung pera muna ako. So, subscribe ko lang. <laughs> Subscribe ko sa channel ko. Ang lakas ng ulan. Ay, nako. Siguro hanggang dito na lang tayo guys. Bukas na lang siguro.
Tomorrow.
Dito ulit ako sa bahay.
Nilalagay yung ano ng speaker.
So, yung kasama ko dito si Mama. Ayan yung kapatid ko, tulog na naman. Tatanong natin si Mama kung nakasubscribe na siya sa akin.
Hindi ko pa nakikita ang subscribe mo. Kaya hindi ko alam kung nakasubscribe <laughs> subscribe ako sa'yo. Titignan ko pa sa FB.
Titignan ko yung cellphone mo. Anong FB?
Saan ba?
Sa YouTube.
O sa YouTube.
Alam ko na, ano ko na yan eh. Nagalaw ko yung cellphone mo eh. <laughs> Tignan ko kalobat eh. Buksan ko yung ilaw. Wait lang, may natutulog kasi. Kapatid ko tulog. Ah, mamaya na. Lobat pa eh. Ayan na guys, doon tayo sa likod. Baka may mga nakatambay na doon. Buraot na sila. Tignan natin. Ay, ito meron. Sino kaya ito? Ay, si Amben. Ay, si Alin natin. Ben.
<laughs>
Naka-video ka.
Kakagising lang ka po.
Kakagising ko lang eh.
Sa YouTube ka, may data ka? Patingin ako. YouTube mo. <laughs> Bubudulin natin si Allen. Tapos, type mo dyan, Wilson Gaming. Gamer pala. Mali!
Eh.
M kasi. Tingnan natin. Hindi yan. Hindi akin yan. Subscribe ka sa channel ko. Tapos lagyan mo ng gameplay. Ganun. Gameplay, lagyan mo. Yan. Tingnan natin kung lalabas. Wala talaga eh. Sabi mo nga. Meron yan.
Yung partner mo, ibo ko, pakuha mo na yung plancha.
Ha?
Para maplantsa na yung uniform mo.
Ay!
Ito?
Ayan, yan, yan. Subscribe mo yan.
Okay na.
Ayun o. Tignan ko nga. Ayan, nakasubscribe na siya guys. Ang galing mo go. Len.
<laughs>
Ito mo rin tong bell.
Hold.
Oo. Tapos manood ka na rin ng ano, vlog.
Ibag. Gara.
May mga video ka dyan, marami ah.
<laughs> God of Paro.
Alam mo yan. Yan. Thank you, Len. Kaway ka muna.
<laughs>
A few moments later.
Lokohin natin bata to. Hindi pa sa YouTube ulit. Wala, di mo yung aking ano, tignan mo oh. Tignan yung itsura mo. Hindi natin mauto yung bata. <laughs> So yun guys, nandito na ako sa bahay. Umuwi na ako kasi maulan. Nakakatamad. Wala yung mga nakatambay doon. Mga ano kasi may mga pasok. May mga tropa ko. So wala akong mahanapan. Yung nakita ko lang doon yung bata. Batang makulit si Aaron. Kapatid ni Allen yun. Yung nagsusubscribe sa atin. So yun, dala ko yung cellphone ni Mother. Yun, nakasubscribe na siya. Tapos nadagdagan na rin yung subscriber ko kahit papaano. Salamat. <laughs> Salamat sa inyo. <laughs> Mga nabudol. Ano kaya yung gagawin ko, no? Alam ko na. Chat ko na lang yung mga tropa ko, no? Okay guys, try natin i-chat sila. Yan yung gamit ko ngayon, yung cellphone ni Mama. Kasi gagamitin ko yung cellphone ko para ma-chat sila. Chat natin. Tingnan natin.
Ito, yan. Ayan, Hokage. Ito yung mga tropa ko na ano, classmate ko dati. Hanggang ngayon, tropa ko pa rin. Mga classmate ko yan nung ano, high school. Chat natin. Mahal ko kayo. <laughs> Ko kayo. Tignan natin kung sino magre-reply. Okay. <laughs> Si AJ. Magre-reply si AJ. Love you. <laughs> Okay, sige. <laughs> Tapos, send natin yung nasa na ba yun? Channel natin. Pakisga ba ulit ito ba? So yun, si AJ, shoutout sa'yo, Chef J. Hindi mo alam gumagawa ko ng video. Nasaan na yun? Hindi ko tuloy masave yung picture ko na ano. Ito, yan. Tapos sabihin natin. Mga boss. Boss. Pasab naman. Mga boss, pasab naman. Mga boss, pasab naman. Salamat. Yan. Salamat. Dito naman tayo sa isa. Ito sa 150, ano? One Ben Salin. <laughs> Ito yung mga kababata ko, no? Ito yung mga pinupunta ko dun sa likod. Eh, kaso, mga ano, may mga paso. Kaya, ayan, tatry ko na lang yung chat. Papasab na lang tayo dyan. Nasaan ba yung, ano na yun? Picture na yun. Ayan. Saan natin? Mga boss. Boss, tawag natin dyan. Mga best. Yan ang mga best na lang. Pasab naman ako. Pasab naman channel. Man na ng channel ko. Tawa. Haha. Salamat.
Tapos, yan. Send tayo ng sticker. Wala kasi akong load eh. Kaya hindi ko makita yung ano eh. Pero makikita na nila yan. Wala lang akong load. Ayan, tingnan natin yung reply. Yan, nice, nice! <laughs> Dapat iniinom na natin pag ganyan. <laughs> Dapat iniinom na natin pag ganyan. Ay, nako. Nice, nice. Wala natin. So, yun na guys. Try natin kung ano, kung magsasub sila. So, hanggang dito na siguro yung video natin. Update ko na lang kayo kapag nadagdagan yung subscribers ko. Then, subscribe na rin kayo sa channel ko guys. Salamat sa suporta, no. Kailangan ko kasi mag ano, eh, 1K na subscribers eh, no. Alam niyo naman siguro. Kaya, nambuburakot ako ng sub. <laughs> So, yun, hanggang dito na lang tayo guys. Salamat sa panonood. Kung umabot ka dito sa dulo, isa kang malupit. <laughs> Isa kang malupit na ano ko, subscribers ko. Sige, salamat, boss.